Update ta, mga kadudong, no, mao na ito ang bangka. Hapit na gyud mahuman, mga kadudong. Ang iyahang kulang na lang ani is ang kuan, ice bakan. Mga kadudong, okay na diri, mga kadudong. Okay na kaayo. Butangan ko sa gilid. Oh. Gamay na lang kulang ani. Pintura na lang kulang ani, mga kadudong. Kulang na lang taning pintura. Sunod na balik sa palit og pintura ni na color blue. Kaya akong giuna man gud to sa tumoy, nahuman naman to niya. Ako lang gisunod ang pintura. Ang kani sa tubangan na lang ang wala. Mga kadudong. Okay, nahuman na gyud, mga kadudong. Okay na gyud. Ang na lang kulang, mga kadudong, oh. Mao na iyang ice bakan, mga kadudong. Ang ice bakan niya. Okay na siya, napatungan na. Doon sa tubangan, wala naman po di. Mao ni sa tubangan niya, mga kadudong. Dire, pwede maplastaran dire. Sa likod niya. Human na gyud. Yung sa likod niya. Yung last time, ani ko diri nagpintura ako, wala na kan, wala na plaster. Kulang ako kan. Ang gamit. Oh. Ay, kaluyan gyud, mga kadudong, nahuman na gyud. Sa ilalom na lang din ay. Muntar na lang. Hindi siya, mga kadudong, no. Okay lang. Gwanta-gwanta lang, gamay na lang gyud. Gamay na lang gyud mahuman. Siguro next week or karon nga week. Next week mahuman lagi ni. Gamay na lang kulang ani. Pwede na. Ano sa taas niya? Pwede na kaayo, mga kadudong. Kaabot na ta ning Indonesia na. Mao ni iyang kuan, mga kadudong, pilot house. Pilot house. Ano na si Kuya Bistoy kanina dre. Abot pala akong panday. Ay, bago na pud ko abot sa kanang kuan. Kan og Carmen. Diri sa sulod. Ay, okay na mga kadudong, oh, nabutakan na. Mao ni ang sulod, mga kadudong. Gamay na lang. Kung sa na kulang ani, makita mi sa panday karon. Hopefully mao ni ang panday karon. Mao ni last nga akong gikuan, no.
Gamay na lang ginantos ni. Gamay na lang yun. Pintura na lang kulang siguro mga pintura ni mga nasa kuan. Tatlo pa kalata. Okay na mga kadodong, pwede na. Pwede na, pwede na. Ah, lig-on kaayo. Ay, usok na. Lig-on kaayo. Sukol na nig balod ni. Kulian pohon. Kita na mo dala ni mga kadodong ko para makapokus sa atuang vlogging. Magkasya man sige. Ang sukat ni ani, magikuha na lang siguro ni Panday itong sukat dati sa kuan. Ipataas na lang to. Yung tabon nga to. Kinakain ni. Ito na. Kay dati mga kadodong is dili ni siya pinuso, pinambot, pero pinuso na. Mao na iyang atubangan. Atubangan niya. Pintura na lang kulang. Manang yun. Medyo taas-taas na gid siya. Mao man ang payag mga kadodong, oh. Hapit-hapit na siya taas sa kuan. Taas sa payag. Managid, managid.